So yan, nawala yung ulan mga boss. Salamat naman na tapos din natin yung uh, twenty pieces na ano po, markot natin na lemon. Natanim din yung dalawampu. Magandang morning mga boss. Uh, yan, tag-ulan ho. Meron nga pala tayong uh, seven heads today. Dalawa yung ikutin this morning and uh, meron din dalawang belly po this morning. Kaya lang uh, iwasan ko muna yung mga litson doon. So dahil tag-ulan, yan, meron tayong pupuntahan mga boss. Punta tayong ano po, bukid. Meron tayong itatanim. And uh, iwasan ko muna yung pakita yung mga litson dahil uh, kakapagod po mag-upload na walang matatanggap na revenue. So baka mamaya, mamayang hapon pag uh, uwi ko po. Kasi uwi ako ng lunch time, sakto na pipick upin ko si Butsok sa school. Bali three hours lang ako doon mga boss. Meron kasi akong uh, nabiling ano po, uh, twenty na twenty pieces na ano po, lemon. Yung itatanim ko doon sa lupang na bili natin. Maliit lang. Para lang sa ano po, uh, future, or yung uh, dream na babuyan ko. So today papakita ko na. Uh, last month ko pa yan nabili mga boss. Uh, dahan-dahan naming uh, ano po, nilinis. Kaya ngayon medyo malinis na, pwede nang mataniman. So yan, sa see you doon sa ating uh, maliit na farm bill. Okay. So mag-isa lang tayo mga boss. So dyan pala yung ano ni Bruce Willis, bahay dyan sa baba. Doon po. Hindi na nakadalaw yung matanda. Lalo na pag tag-ulan mga boss. Ayaw po yung ano po, gumala pag tag-ulan. So mag-isa lang tayo pupunta doon dahil sila na yung bahala doon sa litson. Kaya kaya na lang yun mga boss. Nabigay na ako ng mga instruction sa kanila. Okay, dito na tayo mga boss. Malapit lang pala na from sa Litsunan, nasa ano lang po, uh, seven to eight kilometers lang. Pero tahimik. Hindi naman mag-anong uh, liblib na lugar. Kapasok naman yung sasakyan sa tabing ano po, kalsada. Siguro mga ano, mga five minutes drive lang. Sobrang lapit lang po.
Hindi ko pa sana ito ipakita, kaya lang gusto ko munang mag, uh, ano po, mag-twist ng uh, daily vlog. Mahirap kasi yung sa litsunan palagi mga boss. Sayang yung puyat sa mga edit-edit natin tapos walang revenue. Ito nga pala yung lupa yan. Diyan sa malinis na area na yan, yan po yung lupa sa baba. And then, uh, kasama na po ditong, meron po kasing ano po, bundok. Uh, hindi ganong mat mataas na bundok. Kasama po yan. And uh, total pa ano lang pala mga boss, maliit lang. Uh, one thousand five hundred square meter. Yan. Diyan ako magtatanim ngayon ng lemon. Start na palang nilinis ni Valentin. Okay. Diyan tayo magtatayo ng ano po, bahay kubo. Kasi yan, kakalinis pa lang, papunta pa yan doon mga boss. Dito naman, doon yung ating uh, future na piggery. Piggery talaga yung pinaka ano ko dito. Major na plan. So, then meron akong limonsitong nabili doon mga boss. Itatanim ko na lang dyan ngayon. Yan yung tatrabahuin natin po. Tahimik. Konti lang yung nakatira dito mga boss. Mga merong apat na bahay doon. So maganda yung access kasi yan, kalsada. Meron na rin linya ng kuryente tsaka tubig. Kaya goods na goods para sa ating uh, dream na babuyan. Start akong mag-hukay uh, mga boss dahil nga maambon-ambon na. So sakto magtanim kapag ganitong maulan. Yung mga ano nga pala, maraming gulong. Siguro mga mahigit isang libo yan. Yan. Ang daming gulong mga boss. And uh, for sure, napakadaming ahas dyan. Nag, ano po, nakatirang mga ahas dyan mga boss. So hindi tayo gaano lalapit dyan. Hindi muna tayo makasindi ngayon. Hindi tayo mag uh, pwedeng magpaano pausok dahil maulan, basa. So yung purpose nga pala dyan is uh, yung mga ligid na yan. Meron po kasi yung ano mga boss, dyan sa kahati ko dyan sa bundok na yan, may ano po doon, plantasyon ng dragon fruit. Kaya siguro nasobra yan, hindi na lang nagamit, nakatambak lang dyan. So yung may-ari na po yung ano, kukuha dyan. Hindi tayo pwedeng gagalaw dyan mga boss, baka may ahas. So sila na ho, dahil sila na po yung naglagay. Kinausap ko na yung caretaker. So Sila daw yung kukuha dyan pag may time sila. Na dito lang po yung sa niyog na yan, yung boundary sa akin. Papunta doon. Saka dyan, sa bundok na yan. So, one thousand five hundred square meter lang. And, uh, sakto lang yan para sa ano po, piggery. Yung maliit nating piggery mga boss. Tamnan, tamnan na akong limonsito.
Aw tama.
<laughs> Sa mga gikan di ay.
Ah, balay di ako di payag ara.
Hmm. Hmm, labi to si Mang Boy po ito. Harvest ko sa itlog sa manok.
Oh, okay lang mo boy.
Hmm.
Sa may buhion mo na.
Limonsito, hawang ito na limonsito.
Limonsito na buhi kuan mo na.
Limonsito niya. Siguro babuyan pod pohon, maloy Ginoo.
Ah, maayo ni kay
Hmm. Adto ra sa babuyan ako ato dool atong dool atong baanan.
oh, maayo no.
Hmm, ato ra gama septic adto.
Oh.
Amo ni ka mag kuan po ka? Subay po ka sa tanom?
Ah, di. Tanom-tanom mari ginagmay.
<laughs> Ah, kay ubihan di pod.
Tanom ube. Na apoy gamay.
Na, December na yung panglin pohon.
<laughs> Ah, dugay pa.
<laughs> Tinuig pa ni ubi sa.
Aw, ingarong pintado ron Hulyo aw Hunyo ato pa di Disyembre.
Hmm. Sige, December. Ah, unom ka buwan.
Ah, depende po na uban po kay tag na mga Enero po pang nag-uwahe, Enero.
Hmm. Dragon fruit may ka mananom.
Na, tagbaw. Naman ko pruto itong bayad to, di ba?
Nani para babaw ba? Murag wa naman sila matiman nandiya babaw no.
Wa naman po matiman.
Sayang.
Aw, sa ano kung wa naman.
Yan, ano tayong nag-layout muna ako mga boss. Pero meron na po akong natanim. Yan, may mga bunga na yung iba. Ito kasi ay markot mga boss. Mga bunga na. Tapos ko dito sa, balik ako dito bukas. Dahil uh, patuloy kong maglilinis mga boss. Susuklayan ko yung lupa. Wala kasi yung ano po, yung inassign ko dito na maglinis. Tag-ulan kasi. So yan. Paakyat na siya doon sa itaas. Yan, isang ano yan, moto or uh, isang hill yan mga boss. Okay, kaya yung magpapatuloy na para hindi tayo abutin ng lunch time dahil meron pa tayong batang kukunin, butsok. Lima pa lang yung, lima pa lang yung natanim natin. So mahukay pa ako ng uh, labing lima.
Yan. Nag-layout tayo para talagang uniform yung distance. Uh, two point five meters yung distansya na ginawa ko mga boss. Para hindi gaanong dikit sa, sa isa't isa, para maluwag tingnan. Siguro kasya dito mga ano po, mga forty. forty na lemon papunta doon. So yan, nawala yung ulan mga boss. Salamat naman na tapos na natin yung uh, twenty pieces na ano po, markot natin na lemon. Pinatanim na yung dalawampu. So, dagdag pa tayo ng another twenty pieces para dito po. Kaya lang hindi pa natapos malinis dyan. Kahapon, dito kasi ako kahapon mga boss. Half day rin ako dito. Ito yung sinuklayan ko. And, uh, bukas balikan ko pa yan para suklayan ulit. Uh, didiligan ko rin yan bukas baka hindi na uulan uh, this afternoon. So, check ko rin ito bukas mga boss. Para linisin ko rin yung bawat area. Kasi wala na akong oras po. Uh, ten thirty na. Kailangan ko na umuwi. Then meron pa akong estudyante kukunin. At uh, check ko yung mga tinahi nila doon. Tsaka kung na-deliver na ba, na ba yung belly. Dalawang belly tsaka dalawang buong litson po.
Ito nga pala yung ating baon mga boss. Yan, isang tinapay. Saka dala ko ng peanut butter, yung uh, paborito ko. Wala tayong kutsara kaya yeah, stick muna yung pampahid natin ng ano po, um, peanut butter. Eh, tapos isang saging. Mm, goods na yan. Um. Mm. Ka isang one point five na na bottle yung naubos ng tubig mga boss. Ka salamat po sa mga order natin araw-araw. Naging uh, kursunada tayong mangutang sa bangko mga boss para mapabili ng lupa. Kasi wala akong ipon mga boss. Hindi pa ako marunong mag-ipon. Lagi akong nagsusunog ng pera. Pero sinunog ko yan sa kabutihan mga boss. Ang dami kasi dapat i-improve sa bahay litsunan. Everyday po, lahat ng, lahat ng kita ko doon sa, sa mga ano po, yung establishment natin doon sa litsunan na inaayos ko. Lahat. Minsan kinulang pa nga yung uh, profit natin para pambili ng mga materyales, pasahod sa mga tao. Naging uh, ano na po ako mga boss, uh, kursunada na ako sa mga ginagawa ko ngayon dito is dahil sa mga order. Salamat na lang sa, salamat po sa mga talagang umorder sa amin, nagtiwala sa El LETSONEROS mga boss. Kakabayad din ng mga utang. Talagang wala akong ipon, hindi pa ako nag-iipon talaga ng pera. Pero nag-iipon po ako ng ano mga boss. Nag-iipon po ako ng mga resources. Yun yung ginagawa ko sa buhay. Dahil hindi natin alam kung anong mangyayari sa hinaharap po. So kailangan ko mag-invest dito sa lupa. And uh, sa mga ano po. Ayaw ko rin mapaba-, mapabayaan yung uh, bahay litsunan, yung ating munting negosyo. So uh, ina-upgrade pa namin yun. Yung building na ginawa namin is para rin yun sa kitchen, sa ano po, para safety yung mga litson. Yun yung purpose doon. And after that, uh, sa yun po, yung uh, bahay litsunan naman, yung bubong, iangat namin. Uh, palitan namin ng solid yan. Hindi namin kaya uh, this year, siguro next year po. Sana lang. <laughs> Maka, ano po, maroon pa tayo, maroon pa tayong maraming order para yun nga, ma, ano po natin lahat, mabago natin lahat yung bahay litsunan. Kasi pinaprior ko talaga yung bahay ng mga ano po, litsonero natin doon sa two-story na building para komportable naman sila magpahinga. Kasi ilang years na rin po nakatira sila Omar doon sa kubo na malamok pa doon, masikip. So kailangan ko ring bigyan ng uh, ano po, komportable na pahingahan nila.
Yan yung pinaka-priority ko this year. Saka yan, yung lupa na yan. Hmm, hindi ko ba sure kung kailan ako maka, ano boss, maka start ng piggery. Depende sa kung anong kita ko po araw-araw. Talagang hindi ako nagbabangko ng pera. Walang, wala akong pera mga boss. Araw-araw po may pumasok pero labas agad yan. Pero at least meron tayong nakita, meron tayong naipundar. Yun, yun, yun lang yung pinagamalaki ko mga boss. So tayo uwi na dahil meron pa tayong estudyante, si Butchok. Saka yung tanghalian ng mga tao natin doon. Ayan, medyo uminit na mga boss. And uh, panigurado, uh, kabit nila ni Alan sa kani Kadong yung trusses. Kasi mag-ano na po, maglalatag na po ng ano, boss, bubong this week. Uh, bili pa tayo ng uh, bubong siguro bukas na dahil uh, medyo kinapos tayo ng budget today. Hindi kasi ano po, uh, straight yung trabaho nila nung nakaraan dahil ayun nga, tumulong din sila sa paglilitson. Tapos sa uh, paulan-ulan pa. Okay? Si Kado nga pala isa yun po, uh, dati ko pa da, dati ko pong uh, lechonero yan. Na kinuha doon sa kabila. And then nga ngayon na umalis na naman doon sa kabila. Tapos uh, walang trabaho kaya siya yung nagtatrabaho doon sa building. Silang dawa, silang, silang dalawa ni Alan. And uh, pag marami ang order, tutulong din si Kadong sa ano po, paglilitson mga boss. Marunong din yan. Kapatid po ni ano yan, ni Boss Noel, kung naalala niyo po yung mga una kong vlog, yung uh, lechonero ko pa ay sa sila Boss Noel. Kapatid po yan. Sila po yung kasama noon mga boss. Pag uh, marami ang order. Way back uh, twenty nineteen to twenty twenty mga boss. Oh, na-deliver na pala ng mga litson mga boss. Yan, lima po for uh, this afternoon. Yan, lanot. Lutot na ng kanyang ulam. Hoy! Naog na, alas onse trenta na. Naog na. Ngapi na mo? Taod na kag bubong di ay.
Na, ito na. May gani kayo ulan, no? Taha, bintaha, bintaha. Shout out nga pala ni Lanot, mga boss. Ito yung nag-iisang lechonero na ayaw kumain ng baboy.
Sinigang.
Pero nagluluto <laughs> ng baboy. Kaya siya naluluto ng para sa kanya po. Chicken. Bisaya mo lagi na.
Kadano mo eh.
Diyan oy.
Bo, kadano ya. Yun na gabi.
Mo nang mo nang naligsan niya itong deliver niya.
Oh, murag mauron.
<laughs> Yung manok na yan, mga boss, nung nag-deliver si Janoy sa Sikatuna. Nasagasaan niya, tapos pinulot, inulam ni Alan. <laughs> Litsonerong hindi kumain ng baboy, Alan Cañete. Hmm. Ano po, nakakabatang kapatid ni Boss Kaki. Taman, okay na sinigang, tilawi ka no?
Sabaw ra?
Tilawi?
Sabaw ra?
Ha?
Oh, sinigang. Di, di ko mutilaw eh.
<laughs> Di ko tilawi.
Oh, sinigang eh. Parang sinigang.
Ayun, ayun, sinigang nga. Nilaga ko, nilagang buto ng baboy. Katoy, musta man imong ngipon?
Dira.
Ha?
Okay na.
Wa na mohubag? Gibta na gahapon. Binunutan ng ngipon kahapon, mga boss. Ngipin. Malaking malaking ngipin. Okay. Butsok di ay. Kung saan ako sa dilan di ay. Aba, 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 aba. Naa mga tugahok diri oh. Buak. Paldo.
Zero.
Urot.
Zero balance.
Urot na.
Nangayo ng limos, ng limos.
Sa tanaw ninyo, Vikings nga na ay bombabida?
Uy, babot na niya.
<laughs> Ha?
Uy, babot.
Jesus, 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 Jesus. Labi na ni, si Mag nagmata oh. Ha! Mm, kaon, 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 kaon. Ano mo to? Yunaj, yunaj, yunaj. Ah, lagi bugnaw lagi di ay oh.
May jam uli uting kaon.
Hmm.
Anya.
Sena na to sabaw. So, ngayong hapon yan. Ikot na po lahat ng litson, mga boss. Lima po yung umiikot. M B M B.
Di man kaya ano puna.
May pang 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 de.
Napik.
Saka na niya day. Ha?
Taot na. Lagi ito tunga butangan na pero tunga na.
Kini ligo ko tres ya.
Ha?
Tres mura.
Adto pikas wapad.
Bukas, maatipan na rin mga boss.
Tangan sila na oy.
Malig-on nang nanay mental paring ha. Tawagan ko ay. Mental
Konting tiis na lang. Okay, meron tayong ahon this afternoon mga boss. Yung ating uh, small size para kay Ma'am Chibian. Hmm, vamos, vamos, vamos. Okay, hapon na ho. Start na rin mag-deliver. Bound to Panglao, Yunads. Tayo naman, Tuluway. Boss, ito kasi mo ang idol, si Ma'am Karen Sign.
Idol, idol.
Ah, sa ano po, Poblasyon Lubok.
Panglo sa poblasyon Lubok.
<laughs> uh, Poblasyon uh, Panglao mga boss.
Daot na.
So, hanggang dito na lang po sa araw to at isang uh, masaganang, masaganang pamumuhay po. Tong Bets! Paalam!
Hey!
<laughs> Ha?
<laughs>
<laughs>
Ay!